Ayan, nguha tayo ng bayabas kasi may nakita ako dito sa likod ng bahay. Ayun, oh. Umulan kahapon kaya, oh. May mga ano na, baha-baha. Mataas na agad ang tubig. Ayan, oh, yan na ang bayabas. Oh, maliit na puno siya. Ayan. Dito yan sa likod ng bahay. Ayan. Ayan, ang bayabas. Umaambon pa ngayon. Kahapon umuulan din. Umulan din. Grabe ang buhos ng ulan kahapon, oh. Ayan na ang bayabas. Dalawa lang siya pero ano, malaki siya. Hindi siya Bisaya. Maliit na ano. Hindi naman siya masyadong malaki pero katamtaman lang yung ano niya. Last time marami siyang bunga. Ito dalawa lang pero malaki. Ayan. Oo, pwede na to. Hinog na to. Ayan na dalawa. Pero mamaya lang natin kunin. Ito mayroon pa dun eh. Ayun, oh. Ang ganda, oh. Puro na mga, may mga ano na, oh. Kasi try ni nanay last time dito mag ano, pinipisil o ginaganyan, oh. Try kung luto na o hindi. Ito, pwede na. Luto na to siya, oh. Ang ganda ng ano niya, oh. Ayun. Makapal ang ulap, umaambon na. Ulan na naman. Rainy season na siguro. Yan. Ilang puno ng bayabas dito sa likod ng bahay, oh. Ayan ang mga kamote. Ang tanglad, nanay, tumaba din ito, oh. Maliit pa yun, may ano pa. Bulaklak pa lang. Magbubulaklak pa lang to. Last time may mga bunga din dito, oh. Ito yung mga bayabas, ilan dito sa likod ng bahay. Ang tumubo lang dito, yung iba tinanim siguro na nanay. Mga Bisaya na mga ano. Hindi siya masyadong maliit, hindi rin malaki. Sakto lang. Si last time may tanim si nanay, yung malalaki na bayabas. Doon yun sa ano, sa harap ng bahay. Ay, kung sino lang kumukuha noon last time, nung maliit pa kami, ang daming bunga. Kita natin yung bayabas, iyan yung maliit na bayabas. Pero yung bunga niya, ay, ang ganda ng bunga niya. Hindi siya maliit, hindi rin malaki. Katamtaman lang, oh. Ayun, ang ganda ng bunga. Makinis.
Makinis ang bunga niya, oh. Umuulan na, oh. Ang kapal ng ulap. Umuulan na. Payong lang tayo dito. Nagkalo. Ayan, oh. Ang ganda niya, oh. Ang ganda ng pagka, ano niya. Pwede na to, hinog na to, oh. Ayan. Last time, may nakuha dito si nanay na dalawa. Ah, apat na siguro nakuha dito. Ayan, oh. Ang ganda niya tingnan. Makinis to, walang ano, kusi-uti. Ano yung tawag dyan? Ayan, oh. Ganda. Umuulan na. May ano pa siya, oh. May next na bunga pa siya, oh. Maliit pa. Oh. Dalawang bunga na pwede nang kunin. Last time may ano yun. May isa pa dun, oh. Yan, may isa pang bunga. Maliit pa. Ayan. Ganda ng bunga niya, oh. Maliit na puno lang, oh. Pinupuntahan talaga namin dito kasi, yun, dinadaanan dito sa likod ng bahay ng ibang mga tao, hindi naman kakilala. Kaya minsan kinukuha yung bayabas, hindi pa hinog. Ang manok nanay yun, doon na, oh. Ilan na lang yan sila. Dito, matubig na dito. Libot muna tayo, oh, matubig na. Kahapon lang umulan. Ang tanim ni kuya, oh, na orange dito, yan. May tubig na. Ang sobrang tubig. Matay ang tanim. Lagyan ng lupa, pataasan. Ayan, dito na side, oh, maliliit pang bunga. Makailang ulit ito, ilang beses na namunga to, oh. Yan, oh, maliit pa. Yan, maliit pa. Yan pa. Maliit. Ayan. May mga bulaklak at bunga na sumusunod. Ayan, bulaklak, oh. Ano talaga kapag may ano ka, may sarili kang tanim ng mga prutas. Katulad itong bayabas, ayan.
Yun, may guyabano kami dito, may saging, nanay, saka may duhat. At itong bayabas. Mamaya kukunin natin yung ano, yung malaki na. Ito maliit pa. Last time nakuhanan ko to ng ano, ng bunga din itong maliit. Pandak lang siya, pero ano ito siguro, ugat na namuhi. Tumubo lang. May bunga ito last time, dalawa kinuha ko. Hinog. Ayan, pumapatak ng ulan, nauulanan. Buti na lang yung ugat niyan dyan sa taas, oh. Hindi yan maano. Ugat ng bayabas. Ganyan ang kaliit yung mga puno nila. Pero blessings na may mga ano sila, bunga. At ito ay libre naman kasi minsan kung sino lang ang kumukuha. Yan, hindi namin namalayan. May kumukuha ng bunga. Ayan. Ilang beses na ito namunga. Ayan. Thank you sa mga bunga. Oo, ayan na, umuulan na. Mabuti may payong tayo. Oh, at ito na, oh, pinitas na ni nanay. Si nanay lang nagpitas dito kanina. Ayan, oh, ang dalawa. Ang ganda, naluto na. Luto na yung isa. Luto na sila. Yung puno niya. Andun, oh. Ayan, dyan siya nakaano. Pinitas ni nanay, oh. Bagong pitas, fresh. Fresh talaga. Bayabas, dalawa. Hindi siya masyadong maliit, di rin malaki. Tama lang. Yan, Bisaya itong mga ano eh. Mga bayabas. Yan. Ito yung puno niya, maliit lang. Yan, oh. Dalawa na lang sila. Last time, dami ditong bunga. Yan. Ito pa ang isang puno. Maliit pa lang yung bunga niya dyan. Ito, kainin ko na to ang isa. Yan, oh, ang ganda. Ang ganda. Ang laki. Ang laki. Yung dalawa dun, oh. Kunin ko na yan mamaya.
Nanay nang nagpitas. Ayan. Ano niya? Ayan, may dalawa pa dito, oh. Yan, oh. Ang ganda ng bunga niya. Ayan. Ayan. Ito talaga ang ganda ng bunga. Kunin natin yan. Ang ulap-ulap, oh. Ang itim ng kalangitan. Grabe ang ulap, makapal. Parang bubuhos na naman ang ulan. Tag-ulan na siguro. Siguradong tag-ulan na. Yan, oh. Palapit tayo. Ang ganda ng bunga ng bayabas, oh. Ang kinis. Ang kinis niya. Ayan. Ito yung ano ni nanay, oh. Napitas kanina. Sila, oh. Last time, may ano dito. May dalawa din malaki. Kinuha din nanay. Ayan, oh. Ang ganda, oh. So, may mga maliit pa na sumusunod. Yan. Ano? Ang ganda ng pagkaano niya, oh. Kinis, walang ano. Kinis ng balat niya, oh. Ito rin, oh. Apat na sila. Yan. Ganda ngayon ng bunga ng bayabas. Ilagay muna natin sa ating bulsa yung guava, yung bayabas na dalawa na harvest na. Ito yung dalawa, kunin din natin. Ay, yan. Patak ng ulan. Yan, oh, ang ganda-ganda ng bayabas. Wow, mahangin na, oh. Ganda-ganda ng bayabas. Super grabe ng hangin, oh. Touch, touch lang muna kasi ang kinis niya. Ang ganda niyang ano, ang kinis, oh. Ito pang isa, makinis din, oh. Yan, oh. Yan ang puno niya. Ang liit lang. Pero yung bunga niya, ang ganda. Ilang beses na kumuha dyan si nanay. Ilang beses na nag-harvest si nanay ng bayabas, oh. Liit lang pero ang ganda ng kanyang bunga.
Pain na natin yung bayabas. Oh, one, two. Two by guava, two. Ang bayabas kunin natin. Yan. Ang gandang kinis niya. Isa pa, oh. Salamat sa bunga, bayabas. Oh. Ayan, nakuha ko na. Oh, ang ganda, oh, parang apple guava siya. Kainin natin later. Yan, isa kunin din. Yan, apat. Apat guava ang nakuha natin. Ayan, oh. Wala na. Kainin natin to. Yan. Salamat, bayabas, sa iyong bunga. So nice, oh. Ang ganda ng ano niya, bunga. Okay.